Guys, pwede bang tulungan natin i-share itong video na to? Tapos kung magkano kikitain dito sa video na to, ibibigay natin dito sa mga nagtatrabaho or itong mga CEMD tsaka DENR. Ayan, so sila naman yung nagtatrabaho dito sa video natin eh. So kailangan natin i-share yung video na to, ikalat natin. Siyempre magdedepende kasi tayo sa views. Kung malaki yung views, malaki din yung kikitain dito sa video na to. Sana matulungan nyo ako. At dun sa mga nagtatapon ng basura dyan, tumulong na din kayo para naman may silbi kayo, dahil kayo rin naman yung may dahilan kung bakit sila nagtatrabaho dito. Yung mga nagtatapon ng basura dyan dito sa may Caloocan na Maligayang Creek. Yan. So makonsensya naman kayo. I-share nyo naman yung video na to. Kahit yun na lang makatulong kayo sa mga ginawa nyong kasalanan dito sa kalikasan. Yan. I-share nyo yung video na to guys. Lahat ng kikitain. Ipapakita ko naman sa inyo guys eh. Tsaka gawain ko na talaga dati yun. Panoorin yung ibang video ko na binibigay ko talaga yung mga kinikita kung dun sa mga binablog ko na vendors. So ngayon, dito naman sa mga nagtatrabaho kasi nakakaawa kasi guys, tingnan mo naman oh, buwis buhay yung ginagawa nila. Buwis buhay yan guys eh. Nabubulol na tuloy ako kasi isipin mo kung ilang mikrobyo, bakterya yung nasa tubig na yan. Halo-halo ng germs na nandyan na yan sa tubig na yan. Pero andyan sila guys, nagtatrabaho sila dahil sa ginawa nyo. Doon sa mga nagtatapon, dahil sa ginawa nyo pagtatapon ng basura dito sa ilog. Ayan sila guys, makakakuha sila ng iba't ibang sakit, di ba? Kaya tulungan nyo naman i-share yung video na to, please lang. Kasi ibibigay ko sa kanila. Ibibigay ko sa kanila, ayan. Ibibidyo ko naman guys, pag ibibigay ko na sa kanila yung kikitain o sasahurin dito sa video na to. Ayan, super nakakaawa talaga guys eh. So magkano lang naman kinikita nila dito, magkano na naman sweldo nila dito sa pang-araw-araw, di ba? Tapos tingnan nyo naman yung ginagawa nila, buwis buhay talaga oh. Halos lumubog na sila sa basura, halos matalsik. Kahit sabihin natin guys, naka-raincoat sila, pero yung talsik, yung mga, wala pa nga silang mas eh. Yung mga mikrobyo na nagliliparan dyan, ay pwedeng malanghap nila guys at pwedeng dahilan sa pagiging magkakasakit. Ayan, wag naman sana, wag naman sana. Ayan, dahil ano na to sila, sanay na rin to sila eh. Siyempre, hindi natin maiwasan yan guys eh. Madumi yan eh, madumi. So sana tulungan nyo ako na ma-share itong video na to para makatulong tayo sa kanila. At uulitin ko, ibibigay natin yung kikitain. Lahat ng kikitain dito sa video na to guys, ibibigay natin sa kanila. So sana makatulong, makatulong, sana makatulong guys.
So ulitin ko doon sa mga nagtatapon, kahit yun na lang yung gawin nyo guys, yung mga mahilig magtapon dyan sa mga creek, share nyo yung video na to guys, para naman mabawas-bawasan yung ano, yung mga ginawa nyong kasalanan, di ba? One share, tapos 1 million kasalanan mababawas. 1 million! <laughs> Joke lang. Ayan. So, yun guys ha, ulitin ko, i-share yung video na to at kung magkano kikitain sa video na to, ibibigay natin lahat sa kanila dito sa mga CEMD at DENR employer. Yan. Yun lang guys. Sana makatulong.